Sa mundo ng basketball, may isang pangalan na tinitingala ng lahat dahil sa kanyang walang kapantay na kahusayan, si Michael Jordan. Isang alamat at kilala sa kanyang galing sa loob ng court at hindi matatawarang determinasyon na dinumina ang nineties era ng N B A. Ngunit may isang manlalaro ang itinuturing ni M J na mas magaling kesa sa kanya. At ayon kay Michael Jordan, ang manlalarong ito ang orihinal na Air Jordan. Sino nga ba ang manlalarong ito? Tara, atin nang kilalanin. Sa kabila ng matagumpay na karera ni Michael Jordan sa N B A, ay merong isang pangalan ang humamon sa kanyang kadakilaan sa larangan ng basketball. At ang taong ito ay hindi makikita sa N B A o anumang sikat na liga dahil siya ay nagsilbing anino lamang sa likod ng maningning na liwanag ni Michael Jordan. Ang taong ito ay walang iba kundi ang kanyang nakakatandang kapatid na si Larry Jordan. Bago pa man sumikat si Michael sa N B A at sa mundo ng basketball, ang hinangaan ng marami at, at ang unang inidolo ay si Larry. Siya ang hari sa kanilang paaralan sa Emsley A. Laney High School pagdating sa basketball. Mahirap mang paniwalaan, ngunit nung una ay hindi si Michael Jordan ang best player na maituturing. At kahit sa kanilang pamilya ay tinuturing na mas nakakahigit si Larry kaysa sa kanya, ayon sa kanilang ama na si James Jordan. At kahit sa kanilang paaralan ay hindi nabibigyang pansin si Michael. Sa kanilang tryout pa nga para sa varsity team ng basketball during sa kanyang sophomore year sa high school ay nakat si Michael mula sa team. At sa mga panahong ito ay may tangkad si Michael na five eleven na may payat na pangangatawan. Ngunit sa kanilang tryout nga ay hindi ito napili ng coach ng basketball team. At ang kinuha para sa team ay ang kanyang kaibigan na nakasabay niyang mag-tryout na may tangkad na six seven. Kaya naman ito hindi nakapasok sa team at inilagay sa junior varsity si M J para mas lalong mag-develop. Samantalang, ang nakakatandang kapatid ni M J na si Larry Jordan, ang best player ng team na iyon kung saan siya'y natanggal. Sa kabila ng kahusayan ni Larry sa basketball, ay meron itong problema ang kinaharap. Dahil si Larry ay hindi nabiyayaan ng tangkad at siya'y may taas lamang na five foot eight.
Sa kabila nito, nabigyan naman si Larry ng pambihirang athleticism na merong forty-four inch vertical leap. Sa Wilmington, North Carolina, kung saan sila'y lumaki. Noong si Larry at Michael ay mga bata pa lamang, ang dalawa ay laging naglalaro ng one-on-one sa basketball at sa bawat pagkakataon na sila'y maghaharap ay laging tinatalo at dinudurog lamang ni Larry ang nakababatang kapatid. Ang batang Michael ay laging hinahamon ng kanyang kuya Larry na minsan dahil sa mahigpit na laban, sila'y kailangang awatin dahil ang kanilang laro ay nauuwi sa pag-aaway. Na kahit isang taon lamang ang tanda nila sa isa't isa ay dinudumina ni Larry si M J. Dahil dito, gusto ni Michael na maging katulad ng kanyang kuya Larry. Kaya naman ginagaya niya ang mga galawan nito sa loob ng court, mula sa pagtira, pagdribble at iba pang basketball moves ng kanyang kuya. Ngunit may isang pangyayari na nagbago sa lahat. Dahil sa pagitan ng sophomore at junior year ni Michael ay hindi inaasahan ng biglaan itong pagtangkad. Pagkatapos na hindi makuha para sa kanilang high school varsity team, sa kanyang buong summer ay araw-araw itong nagpractice ng basketball upang lalong mapahusay ang kanyang kakayahan. Tumangkad nga ito ng higit kumulang five inches. Mula five eleven, ito'y naging six four sa maiksing panahon lamang. At dahil sa pagpapahusay ng kanyang kakayahan at biglaang pagtangkad ay nakapasok si Michael sa kanilang varsity team sa Aimsley A. Laney High School bilang junior at nakalaro ang kanyang kapatid na si Larry na senior ng team. Dito ay nakakasabay na siya sa laruan ng kanyang kuya Larry at naging mas masiklab ang mga galawan ni Michael sa loob ng court. Sa kabila ng unti-unting paghusay at pagsikat ni Michael, ay wala namang anumang sama ng loob ang naramdaman ang kanyang kuya Larry. At natuwa pa nga ito dahil alam ni Larry ang paghihirap ni Michael upang mas mag-improve sa larong basketball. Mula dito ay alam na natin ang naging istorya sa kanilang karera sa basketball. Ang kamanghamanghang talento ni Larry ay hindi nakapasok sa N B A, habang si Michael naman ay naging matagumpay at naging legend ng basketball. Ngunit para kay Michael, kahit hindi nakapasok sa N B A ang kanyang kuya, ay naniniwala pa rin ito na si Larry ay mas magaling kesa sa kanya. Kung makikita mo sa mga footage na ito, mapapansin mo kung kanino nakuha ni Michael ang kanyang playing style at eksplosibong laro. Maaari nga na ang talentong ito ay dumadaloy sa dugo ng mga Jordan. At kung nabiyayaan lamang si Larry ng tangkad kagaya ni Michael, ay marahil naging iba ang kwento. At si Larry Jordan ang kinikilala nating Air Jordan sa ngayon.
Basketball in Chicago.
When you say Air Jordan, I'm number two, he's one.
What's up mga boss? Kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po!